Hello everyone. Kumusta mga idol? Tayo tayo ma ano, tayo magbablog na naman mga idol at oh, nakakita ngayon ng isang niyog na may tubo na. Ito. Vlog ko ngayon mga idol ay tungkol sa trending ngayon na twenty-one day challenge. Pero para sa akin, sabi ng NEDA na yung twenty-one day challenge at twenty-one pesos sa isang araw ay sapat na sa isang mahirap na, sa isang tao. Pero para sa akin mga idol, so nais nating i-break yung twenty-one. Yung sa akin, ten pesos, ten pesos lang ay valid na siya pa for one day. Ah, I mean, for one week. So papakita ko kung paano naging valid ang ten pesos per, yung ten pesos sa isang, sa isang linggo. Ito mga idol. Yan, makita to. Yan. Ito mga idol. Sa halagang sampung piso, mas ma, mas matagal pa to kung sa, dun sa sinasabi nila na twenty-one pesos na budget sa isang araw. Ito sampung piso lang mga idol, oh. Pero gagawin ko na valid siya isang linggo. Tingnan natin kung anong paraan ang gagawin ko para masabing valid siya. Kasi yung iba na natataasan pa sa twenty-one. So mataas pa yun. Ah, nabababaan. Tingnan natin ang kayang kung saan dadalhin ng tayo ng, ng ten pesos na to yung ito. Dito sa video ko ito. Yung mga idol, tingnan, panoodin nyo. Yan to, <laughs> yan to mga idol. Tatagal to ng isang linggo itong ten pesos. Tatagal ito. Dahil yung iba, saan daw aabot ang twenty-one pesos sa isang araw ito. Susubukan natin na isang linggo. ten pesos. ten pesos lang kasi ito, itong piraso ng, tatlong piraso ng tuyo. Yan. Kung paano, saan, kung saan nga ba aabot, anong diskarte ang gagawin natin. Yan. Ito mga idol. Yan. So, bitin natin dito mga idol. Yan. Bitin natin dito. Yan. Bibitin natin to. Yan, ganito. Yan to mga idol, oh. Itong tuyo, isang pirasong tuyo. Tingnan natin kung saan to aabot.
Yan. Tingnan mo, mapapansin mga idol. Oh. Ito isang tuyo na pabitin-bitin. Titingnan natin kung saan to aabot itong tuyong ito. Tingnan natin. Pero sasamahan siya natin ito mga idol para umabot yung ten pesos na valid for for one week. Yan, ito, ito itong niyog, isang tubong niyog, sasama natin ito sa pagmumukbang para tumagal yung kanyang yung sinasabing ten pesos na budget. So hindi kasi tatagal mga idol ng ten pesos kung hindi mo sasamahan siya ng ng niyog. So para matipid, para umabot doon sa sinasabi natin na ten, ten pesos, tayo magmamukbang din tuyo at saka isang itong niyog. So tapasan muna natin. Medyo maputol lang ating itak. Hmm. Yan to mga idol, sasamahan siya natin ito. Samahan natin. Yan. Kasi trending ngayon mga idol yung twenty-one pesos challenge. Gusto ko sanang ibalik siya na ten pesos lang ay tatagal na siya. Hmm. Hmm. Ito mga idol, oh. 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 Hmm. Ito mo, oh. Ito mga idol, oh. Hmm. Tubo. Yan. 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 Ito mga idol, sasama natin to sa pagmumukbang itong tubong ito. Oh, ito mga idol, oh. Oh. Oh, tubo. Oh. Napakasarap nito mga idol, yung tubong ito. Yan.
So twenty-one, aabutin natin ng isang linggo mga idol na aabot ang ah, twenty-one, ten pesos aabot ng isang linggo. So kaya nga lang hindi siya aabot kung hindi mo sasamaan ng tubo. Kasi kung sa bagay mga, mga idol, mas masarap ito kung sa imumukbang ibang nagmumukbang hollow blocks. Pero nap-, may napanood ako bakal, naghalo, nagmukbang ng bakal, akong ano-ano. Eh dito na tayo sa mismong talagang nakakain para safe ang ating bituka. Hmm. Yung iba nagmumukbang din ng mga exotic, pero depende nga sa, sa sikmura. Meron kasing mahina sikmura, meron hindi. Pero ito, ma kaya tunawin naman sikmura, tutubo kasi masarap ito mga idol. Oh. Ah, amoy na lang natin ito mga idol. Tapos sa kagat ng tubo. Ganito na mga idol. Kasi kung ganito, kung panay amoy lang, sabi kahit isang taon hindi ito mauubos mga idol. Oh. Hmm. Amoy-amoy lang. Hmm. Kahit pala isang buwan mga idol, hindi ito mauubos kasi amoy, amoy-amoy lang. Kasi pagkakain natin mauubos, hindi tatagal. Hindi natin mapapa, matitipid ng sampung piso. Di bukas, hindi may ulam pa ako. Ito na sa, sama ko lang nitong tubo. Kaya medyo juicy mga idol, juicy. Sige, ito na mga idol, itong aking ten pesos challenge. So, break niya ang break niya yung twenty-one pesos na budget sa isang araw. ten pesos lang ito ay okay na. Thank you pa, thank you pa mga idol sa panonood. Medyo nautal-utal tayo kasi kabado ako sa sa, sa vlog nito kasi sorry, parang umaangat aking channel. Sana may magpatuloy ng mga idol para naman ako ay ma-monetize na. Sige, salamat mga idol sa panonood. Medyo kabado ako sa pagbablog ko. At ano, ngayon lang ako parang nag, na, nakakakita ng improvement sa aking pagbablog. Parang nagkakaroon siya ng linaw sa loob yata ng twenty, twenty-four months mga idol. Oh, twenty-four months. Kulang-kulang na lang ng kulang na lang ng dalawang buwan para sa magtatatlong taon na ako nagbablog. Eh, naka, nakakakita ko ng sign, signs na magtatagumpay ako mga idol. Salamat sa panonood. Salamat. Thank you for watching. Bye bye.